Yun ho! <laughs> Welcome back na naman ho sa ating uh, munting YouTube channel. Ako. At kami lang ay ar ara nga uh, bunso eh amin hong ilalabas ng aming uh, ang kanyang ina. At siyempre Mother's Day ano ho. Ay.
Hello.
Oh. So yun mga kapatid, at kami ho ay uh, pababa na. At uh, samahan nyo kami. At kami ho ay uh, kakain sa restaurant ho ng isang Pilipino na yun po ay uh, lumaki po dito sa Italia na ho. Yung eh, sikat na sikat ay ating hong titikman kung ano baga ang lasa ng kanilang mga putahe. Babu! So, kita-kita tayo doon, ano ho? So yun mga kapatid, kasama ko nga. Yan ang ating uh, ang ating uh, misis na walang kasing ganda. Kamukha daw ho niya si uh, Dawn Zulueta. Yung mga kapatid, at kami ho ay uh, gagaor na. Ano ho? Ayan. At uh, inaantay na daw ho kami doon. Oh, ano, sakay na kayo din eh. Yo, oh. Let's go! Dito na kami.
So yun ho mga kapatid, at kami nga ho ay nandun na sa restaurant aming kakainan. Yan ho, yan. Filipino May Culture ang ating uh, kakainan na yung pangalan yan. Kami pumasok na rin. Talagang kami ho'y pasal na pasal na. Oh. Yan, ang meron agad tao ay kaaga-aga pa. So yan, oh, yan, yan po ang sumulodong yan, yan po ang may-ari. At ari naman po ang kanyang uh, pinsan. Yan, oh, may mga nakain na eh. Buti, yan, kamag-anak din ho yan. Talagang sila ho'y tulong-tulong din eh. Kaya napakaganda ho ng kanilang procedure din eh. Ika nga, ayan, ito yung kanyang restaurant. Ay, napakaliwalas, napakaganda. Pati mga design. Oh. Yan, tumupo ng aking misis. At yan, kami nga binigyan na ng minaw ng ating uh, kababayang aray. Napakabait na bata, ayan. Ay, mga magpipinsan ho ari eh. Hmm, mga Ilocana. Yan, ito ay half-half po yan, Ilocana at saka Batanggenyo. Pero may-ari ho na rin ay Batanggenyo din at saka Ilocana din. Mm-hmm, yan.
At siyempre yan ay busy-busy ho yung may-ari ay. Talagang siya pa rin ho, ang tagapaggayat at saka tagapaggawa ho ng sushi. O, paano yung okay ni Commander. Tawa nga pamangkin. Oh. Yan, kami nag-order na ho diyan din na maintindihan ko ano ba kaming order at wala yung gamong walang picture. Hindi namin ho alam din eh kung ano ba aming yung pinakamasarap din ay. Pero lahat naman ay masarap. Eh, kaso nga lang yung mga wala nga hong picture-picture, eh di kaya kami eh.
At siyempre kami mag-daddy. Yan. Inaantay lang namin ang aming mga order at kami po ay uh, kakain na. Tsaka po ang aking panganay na babae, inaantay ko lang po.
Aka. Welcome, ma'am. Welcome. Tuloy po kayo. <laughs> Ayan po ang aking anak. Dumating na po ang aking anak. Oh. Ayan. At ako nga ito ang nagandahan din sa basong rin, pagkakalinggit-linggit. Ayan. Kita ka ninyo pagkakakiyot. Kasi dali na ko nga ng tubig. Ito ako nagandahan nga din.
Tara na, tara na. Bay, ang aking kapatid. Ah, <laughs> nabubulol pa kay naman. Palibasa ako'y namiss ko ang mag-vlog. At ako'y matagal pong hindi nakapag-vlog. Ano? Ay ngayon ho, ay din kami kumain, kakain nga ho din sa tawag din sa restaurant ho ng Pilipino. Ay di ay, ay ano, napakatahimik ko din, pero dami ng tao, dami ng tao, puno na. Yan, oh. Yan, oh. Ayan. Ay di maituloy ko ang aking kwento na ho. <laughs> Hindi ko maintindihan kung ano aking order ay. At yung ganawa ko, ang menu, ang menu ho, ay tingnan niya. Yan. Ay wala akong mga picture. <laughs> Ay hindi ko alam kung masarap mag-ari o hindi. Pero aray, balita-balita yung masarap ho yan. Ay wala mga picture eh. Siyempre kasama ko aking misis na ubod ng ganda.
At aray na nga ho, ang mga produkto nilang ginagawa, ay kita ga naman ninyo. Talaga namang. At yan ang aking uh, dati kong kasama sa trabaho. Yan, yan po ang girlfriend ng may-ari yan. Kumuha po ang may-ari. Italiana ho yun. Yan, at isinarab na nga ho sa amin, aray, mga aray. Ay, kay naman na. Kung pagkakasarap na ray. Atin hong titimusan kung ano baga ho. Sabi nga naman ay hanggat hindi natitimusan, ay hindi maaalaan ang lasa. Yan, oh.
Kasarap na rin. Oh, di ka. Ay kayo pumarni day, natin nyo rin tikman. At aray siguradong kayo ay mapasarap din ay. Ay, isa. Disenyong disenyo pala ang ay talaga namang napakasarap na ay. Ini-explain pa eh kung paano kakainin. Yan, oh, sige. Alin ka daw din ay. Oh, yan, turo ay. Yan, oh, at ako naman ay ngumasab din. Ay hindi ko lang makuha. Ay, <laughs> sinalaksak ko na lang ay tao ay ang aking anak. Oh, ayos kay naman na. Yung gano'n mo, hindi naman ako marunong gumamit na rin ng mga pansalaksak na <laughs> kaya tinutusok ko na lang ay oh. Ay di ayos din oh. Ayos, masarap. Ay basta kay gutom ay may paraan. At aray nga dumating nga din ang, ang yung ina ho ng may-ari ng restaurant aray, ang Ate Yulay. Ayan, ayun ho ay talagang napakabait ho din na Ilocana po yun. Yan, ating hong ating kakainin aray kung ano bagang lasa. At aray po yung asawa, ang Kuya Nilaw, yan, kamag-anak ko ho aray. Yan, mabuhay mga kamag-anak. Oh. Yan po ay siya po may-ari ng restaurant aray. Mm, sila ang pamilya ang may-ari. Ano ho, Batanggenyo ho yan. Yan. Picturean pa eh. Oo. Yan. Sinerve na sa atin. Oh, inisprehan pa ng pamangaw. Ay pag hindi ka sumarap yan, sashimi na yan. Oh, ay may pamango ay. Kaya naman nasarap na nga. Ako nga hindi marunong na rin gumamit. Ay ako'y humingi na ng tinidor. Ay talaga namang <laughs> hindi magkakaigi. Pagka hindi <laughs> humiram ng tinidor, ako hindi marunong gumamit ng chopstick na yun. Oh, ay di kayo nagkakaigay. Oh, ayos. At ako nga ay habang nag-aantay ng aking order, ay di siyempre ako nag-video-video ulit. Kasi kung gawin inuusoy saga ko kung ano ba ang pinaggagawa ng mga ari din ay. At oh, ay di siyempre binibidyo ko iyan, mga iyan. Ay aking inuusisa ko na ito yan. At nagdadating na rin ho ang aking order. Aw, bumalik ko ako din ay. Aw, yan ang aking misis. Aw, kala niyo po. Yung parang nainitan pa ata. Ah, talagang sarap na sarap ay. Tapos na naman katabay, bago kainin, pipicturan. Ay, kaya naman ito mga Pilipino. Yan, ito rin ang aking order. Yan, oh. Dumali na naman ako. Eh, mm, sarap daw. Yan. Oh, at sila naman ang kakain. Dahil kami tapos na, oh. Yan, oh. Wala kami kinakain diyan. Kami diet na. Oh, siyempre, oh. Ay, siyempre magpapapugi muna ng kaunti ang inyong abang lingkod. At ano nga ho, yan. Dahil nga ho sila ay malakas na restaurant at masarap nga ho ang kanilang mga sushi, nabigyan ho sila ng award. Yan, may
Pero manager.
<laughs> Yan ang manager, yan ang boss. At <laughs> yan ang boss at aray, boss din to, oh. Yan ang boss, oh. Yan ang may-ari, yan. Yan po ang may-ari nitong restaurant yan, ha. Pumasyal kayo din eh, sa Biella, Italy, oh. Guwapings na guwapings. Kamag-anak ko eh. <laughs>
Are, oh.
Dan, oh, te, puro award yan, ah, may mga...
Kita mo. Restaurant Guru twenty twenty-four Best Sushi in Biella.
Yan. Bawal ang barat.
<laughs> Bawal ang barat. <laughs>
Hindi, hindi, hindi pwede pumasok. Abay, mga taga Milano din yan. Abay, ano pa kaya na-antay ninyo?
Alay, dadayuhin pa kayo mga Italiano.
Aba, pasyon na din eh.
<laughs> Hindi sa Italiano, hindi na makakasub ako.
Lagi, aray, lagi puno ho.
Oo nga.
Lagi, lagi, lagi tao.
Tsaka yung award na nila.
Aray ang aking uh, best friend, ang aking dating uh, kasama sa kusina.
Oo nga.
Wala, dyan. Yan ang aking maestro.
Oo.
Maestro amo.
Kita mo na, Chef Marvin.
Oh, kita mo ng mga kwintas. Oh, yan ay sa pagbukol na, pagsusushi. Oh, dati ang kwintas yan, ikaw lang eh, yung scapularyo. <laughs> Okay, tama ko at ginto. Wala dyan. Ano? Tama. Yan po mga may-ari ha, inuulit ko ha. At siyempre ang kanyang anak, yan po ang kanyang anak, may-ari din po yan. At siyempre ang ating, uh, ang ate ay nandoon.
Hi guys.
Hi vlog! Welcome to my guys. Yan.
Lei è Tania.
Eka.
Hi, hi! Yan, yan po. Mag, mag, uh, kanyang uh, asawa. Tawa sa akin si Cristiano. Kailangan. Kagaling din ni Christian yan ah.
Ha?
Kagaling din ni, ni Christian. Talagang kung ano eh.
Lagi naman kinakalikot eh. Lagi na ang buhok ng mais eh.
<laughs> Mga buhok ng mais. Paano mo na tayo itong restaurant mo?
Eh, non parlo Tagalog,
Ano pala tagal? Ma come si fa messo qua ristorante bello così?
E lui non parla italiano.
E qual è il problema? Non parlo tanto bene italiano.
Hindi, joke joke ah.
No, ma come si fa? Come preparazione, come questo ristorante è molto bello?
Eh, may pinag may architect taga Torino nagawa nito.
Ah, ok, architect.
Na winner of twenty eighteen uh, Architecture of Italy.
Ah, ok, bravo.
Nanalo siya dito. Ito yung ano niya, parang art.
Tapos, tapos ilang, may isang taon na ito?
Um, lima, lima, maglilima ng taon yung kanyang,
Three months? Pero ang dami laging tao, ano? Punong-puno lagi, ano?
No, sa iyo.
sa akin tatlo, three years,
Three years. Okay.
tatlong taon.
So, ayan po mga kapatid ang uh, may-ari po nitong uh, restaurant po ito. At siyempre, ito ang kanyang daddy. Yan. Tapos siya po ang kanyang mga katulong dito. Puro, puro po mga kabataan, oh. Kaya po napakagaling. Ito lang po ang pinakabata.
So, salamat ah, Christian, grazie mille. Yan.
Salamat sa inyo.
Salamat, ah, lagi tayong babalik-balik dito at
Follow, follow my friend um, Kuya Bange.
<laughs> Kuya.